Hello, hello, hello. Walay laan tayo. Mangaliw tayoy siren tayo natan. Wala tayo od groceryhan. Tara. Tingin tayo ng lulutuin nating pang-adobo. Tingnan natin kung may on sale na chicken or pork. Yan, yun lang ang iluto ko ngayon. Mangaliw tayo natan. Walay maumuran saliwan diay. Ya, walay agew natan. Ya, bali-bali natan, walay agew. May araw ngayon. Ilang araw, halos mag-iisang buwan na walang araw. Ayan. Pero agaylay betel ni natan. Betel-betel. Agaylay betel. Gano walay agew, ambetel ni diyan. Ayan, natalay. Walay, ayan, wala, o, dia tayo ay, dia tayo ay. Dia tayo. Manengneng tayo, saliwen tayo. Ay, dadakel a too natan kasi dadakel a too natan kasi walay agew. May maraming taong naglalakad ngayon kasi may araw. Pero kapag umuulan at may snow, malamig na malamig. Halos walang tao dito ngayon. Ito, ganito ang araw. Araw ng buhay dito. Ayan. Gali betel. Ayan, bus. Ayan. Diyan tayo ay. Tawid tayo. Ayan na ang, ayan.
Dia tayo ay, dia tayo ay. Malamig. Ayan. Ang lamig. Medyo mahangin, malamig. Pero may araw. Malamig ang araw. Balibali mampapitat natan. Ayan, ayan. Malamig. Dia tayo ay. Dia tayo mangaliw ay. Magpanggalatok tayo. Hello, mga taga Pangasinan diyan. Ayan. Ayan. Aba. Balbaleg iray aso. Dia tayo ay. Aya, aya so popular ya bikerian dia. Ito ang popular na bikerian dito. Mabenta. Mas lalo pag mga alas 7, alas 8, ang daming pila dito. Ayun. Mga matatanda nakatambay dito, oh. Ayan dyan. Mga pensyonado na matatanda. Aya, diman tayo onla ed tagey ay kasi walay kindiman bilihan ng baboy. Ayan, puro gulay na lang tayo ilang araw. Ayan, 39 per kilo. Pwede na. Ayan, 39 per kilo yung buto-buto. Bili tayo. Ayan. Tingin muna tayo dun sa kabila. Manok. Parang gusto kong kumain ng adobong manok ngayon. Tingin tayo ng manok. Matagal lutuin yung buto-buto. Kaya doon tayo sa kabilang gross supermarket. Ayan, mga nakatambay. Tambay-tambayan ng mga matatanda. Walang magawa kundi tumambay. Ayan. Ayan, medyo maraming tao ngayon. Oh, tingnan ninyo. Kasi mas bali-bali dia ed natan, dakel a too. Pigay agew lay anggapoy katao-tao dia.
Medyo magandang panahon ngayon kaya maraming tao dito sa small city nila. Ayan, ayan ang bus. Maumuray carrots natan. 8 per kilo. Ay, banana met. Mura. 21 per kilo. Ayan. Nakabili na ako nito. Isang piraso. 12, 12. Ayan. Ito ang nabili ko. 12 ang isa. Ano pang, ano, tingin tayo sa, ano, sa baboy or di kaya manok. Manengneng tayo manok or baboy, baboy. Ayan. Ayan, puro baboy at manok. Ang mamahal ng seafood dito, 299. Walang dagat. Anggapoy dagat diya kasi. Ayan. Ayan, tingin tayo ng fruits and food dito. Ano ba, butter. May butter pa kami sa bahay. Ito, ang lalaki ng butter nila rito. At mura pa. Magkano? 37. 37 lang. Ayun. Ito, butter na pure milk. 59, medyo mahal. Ito mura. Egg, mahal ang egg. Tingin tayo pang hopia. Ito, pang hopia. Masarap to na pang hopia. Ito. Ito ang ginagawang hopia do. Sa do. Bibili ako. Marami ka na magagawa dito sa isang ganito. 21 lang. Ano na? Mga 12 pieces na na hopia. Ayan. Doon tayo sa kabilang mall na naman. Ayan, nakabili ako ng pakpak ng manok. Ito, oh. Mura lang. Ayan. Marami. Marami na. Dadakla. Ano mira mo? O, ano mira so pakpak na nabili ko? 37 lang. Ayan. Ayan, mga bilihan ng mga manok.
Ito, salmon. Ayan. Ay, giniling. Ako gabay so giniling natan. Ay, ano pa? Ano pa iluluto ko? Oho. Maybe gatas natan. 19. Alagaren ko no mamura. Kapigay mamura. No arum 10 labat eh. Kaya, andi ni natan. Ayan, aray vegetables. Ay, walay vegetables kod abung ni. Aga ni mangaliw. 18. Ayan, pang gele kabaleg to, agko yan naupot. Naderal labat. Hindi ko yan mauubos, ibabasura ko lang. Konti lang kinakain ko kasi. Ayan, orange. 1 kilo, 24. Mura. Ayan. Ito saliwan tayo. Ay, ayan. Ay, labat. No choice, mangaliw tayo sakey a gatas. Ayan. Anggapo lay gatas ed abung. Ayan, uwi na tayo kasi nabili ko na yung manok. Manok na lang iluto kong adobo. Ayun. Yan lang. Uwi na tayo. Hello guys. Ayan. Magluto tayo ngayon ng adobong manok. Ayan, tara. Palengke ko kanina, manok. At may ano pa. Bumili rin ako ng gatas. Ayan. Isa lang, hindi ko mabuhat na yung isang box. Gusto kong bumili ng isang box, 12 pieces. Ang bigat. Tsaka ito, na Tagalog nito. Ayan. Masarap to. I-ano mo lang yan, i-barbecue mo lang yan. Tapos, itong pambalot ng hopia. Ayan. Ito ang pambalot ng hopia. Palamanan mo lang ito ng kahit na ano, chocolate or any. Okay na. Katapos, ipasok mo na lang sa oven. Ayan. For 5 to 10 minutes, may hopia na ako. Ayan. Maganda tong bag na to kasi kahit saan madadala mo to. Itupi mo lang ng ganito. Ito, itutupi mo lang to. Ayan.
May bag na ako. Napakaliit. Ayan lang. Ito yung bag na pang grocery. Ipasok mo lang sa, parang ano lang. Ayan, ganyan lang yan. Ayan. Yan yung ano ko, bag na para sa pang grocery. Ito yung hiwain natin. Ayan, hiwain natin. Ng medyo maliliit. Ganyan lang yan, panghiwa. Ayan. Ayan. Ingat kayo sa kamay nyo, baka matadtad ninyo. <laughs> Magiging adobo. Ayan, ganyan lang yan. Ayan. Okay na. Ayan. 37 crowns. Ayan, iluto na natin. Ganyan. Ayan. Ganyan. Tapos, ganyan lang yan. Yan ang luto nating manok. Ayan. Lakasan natin ang apoy na temperature niya para maluto kaagad. Ayan. Ganyan lang yan. Iprito ng konti. Habang piniprito, lagyan natin ng konting paprika. Ay, ano ba yan? Paminta. Ayun. Tapos, ayan. Masyado malakas ang apoy. Ayan. Lagyan natin ng laurel. Sa kilabat. Or duara. Okay na. Dalawa lang. Lagyan natin ng konting asin. Ayan. I-brown natin ng konti. Ganyan ako magluto ng adobo. Style bahay. Hinaan natin ang apoy. Ano ba to? O, lagyan ko ng soya sauce. Ito ang soya sauce ng Czech. Ayan. Konti lang muna. Pang brown lang. Ayan. Tapos, ayan, gisa-gisa.
Yan. Prito lang muna. Kunting asin pa. Alam ko hindi pa ito maalat eh. Lagyan natin mamaya ng Magic Sarap. Yan. Ganyan lang yung pagluluto ng adobo. Tapos, lagyan natin ng Magic Sarap. Ito. Ito ang Magic Sarap nila. Aya, so Magic Sarap da dia. Ayan, dadakel la. Maasi-asin la natan. Ayan, maalat na. Lagyan ko na lang mamaya ng maraming tubig. Aba, sinigang na adobo na to. Ayan. Lagyan pa ng toyo. Mamaya tikman ko kung maalat o hindi. Lagyan, pag medyo maalat, lagyan na lang ng ano, ng medyo asukal. Ayan. Tubig. Pampalambot. Ganyan lang yan. Ayan. Lakasan natin ang apoy para kumulo kaagad. Lagyan pa natin ng toyo. Ayan. Ubusin na natin. Ayan. Kunti lang naman to eh. Mura ya toyo da dia. Piga labat ya? 20 labat amo. Mura lang to. 20 lang. Ayan, kumulo na kaagad ang temperature ay mataas. Ayan. Hinaan natin. Ayan. Ganyan lang yan. Takpan natin. Takpan natin. Hinaan ang apoy. Ayun. Hinaan natin. Ayan, nakakauhaw habang nagluluto. Sabi ko sa inyo, yung tubig dito, naiinom. Huwag nang bumili ng ano, mineral water sa labas. Okay na to dito. Nawasa ng ano, ng taga-Czech. Tipid, mura. At 100% malinis. Hindi kagaya sa Asia na kailangan bumili ng tubig sa labas. Gastos. Dito, 100% malinis.
Ayan, nakakauhaw. Nagugutom na ako eh. At, ano ba yung madilim? Mag-barbecue tayo nito. Ito. Kapag gustong-gusto ko to, katapos may, ano ba yung cheese? Yung maalat na cheese. Mas masarap. I-barbecue mo lang to, okay na. Kapag nagluluto ka nito, huwag mong lagyan ng mantika. Kasi kapag nilagyan mo ng mantika, ilagay mo lang sa kawali. Tapos iinit mo lang. Huwag na huwag niyong lalagyan ng mantika pag binabarbecue niyo to sa kawali. Kasi pangit ang lasa after na ano, mabarbecue. Ganito lang. Wait nyo lang. Half cook lang na luto. Ayan, ganyan lang yan. Yan, hindi pa na masyadong mainit. Ayan. I-barbecue nyo hanggat medyo maluto. Half cook lang, huwag masyadong lutong-luto. Kasi kapag lutong-luto, pangit ang lasa. Ayan, ganyan ang pagluluto. Pag nag-brown sa kabilaan or medyo mainit-init, mailuto nyo lang ng mga 5 minutes. Okay na. Huwag na huwag nyo nga lang lagyan ng mantika. Pangit ang lasa kapag kinakain nyo. Malalasahan ninyo mantika. Ayan, ganyan lang yan. Ganyan-ganyan ang luto. Medyo nag-brown na. Ayan, medyo brown na. Ayan. Huwag kayong mag-alala, hindi nasusunog yung kamay ko. Medyo dito sa ibabaw, medyo malamig pa. Sa ilalim lang mainit. Ayan, maya-maya, hindi ko na yan mahahawakan. Ganyan lang yan. Ganyan ang luto. Unya so luto to ya. Unya labat. Agyo kakarga ay mantika. Kasi pangit. Ayan lang, iluto nyo ng ganyan lang yan. Okay na. Huwag masyadong overcook. Ayan. Kasi kapag overcook, pangit, lanta. Ayan, ganyan. Habang niluluto natin yung adobo, oh, tingnan nyo yung adobo ko. Ayan, hina. Mahina lang ang temperature. Kasi pag masyadong mataas, sunog na sunog. Ayan. Ganyan lang yan. Medyo ano na. Ayan, patayin na natin. Patay na. Ayan.
Ayan, patay na. Ayan, ganyan lang yan, luto na yan. Tapos, sa ibabaw, lagyan nyo ng cheese. Yung maalat na cheese. Yan ang continue pa na luto. Oh. Ganyan lang ang ulam ko. Okay na. Ayan. Ayan. Ganyan lang yan. Masarap itong adobo pag may luya. Kaso nga lang, naubusan ako ng luya. Ayan. Ayan. Lutuin natin ng mga 10 minutes pa. Takpan. Ito yung adobo ko. Luto na. Katapos ng 30 minutes na pagluluto. Gusto ko yung lutong-luto na lutong-luto. Ayoko ng half cook. Ayan, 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 dumidim. Ayan, kainan na.